Sabi nga, nasa huli po ang pagsisisi. Ganyan ang nararamdaman ng isa sa mga sospek sa pagpatay sa UPLB student na si Ray Penaranda. Kasabay ng pag-amin ni Joseph Beltran na sangkot siya sa krimen, ikinanta niya na rin ang dalawa pa niyang kasabwat. Para sa latest aksyon sa Los Baños, naka-live pack po ang aming kasamang si June Loyola. June?
Erwin Cheryl, nasa kustodiya na ng Laguna PNP ang isa sa mga sospek sa pang-hold up at pagpatay sa UPLB student na si Ray Bernard Penaranda. Ikinanta niya sa mga pulis ang dalawa pang kasabwat. Puno ng pagsisisi ang sospek na si Joseph Beltran nang makausap namin kanina. Inamin ni Beltran, siya ang nagsilbing lookout ng hold-upin at patayin ng UPLB student na si Ray Penaranda noong linggo. Wala daw talaga sa plano na patayin ang biktima, pero nanlaban daw ito.
Naawa po ako dun sa biktima. Gawa, wala naman po sa plano na patayin yung biktima o saksakin.
Sa kanyang sinumpaang salaysay sa mga pulis, sinabi ni Joseph na nagsimula ang kanilang plano alas 10 ng gabi ng Sabado. Tumambay daw sila sa Vega Center malapit sa UPLB ng mga kasabwat na sina Tyron Kennedy Terbio, 18 anyos, at Carl Dactil de Guzman, 26 anyos. Matapos ang kanilang inuman, nag-ikot sila sa Umali Street. Una daw nila nakita ang isang babae, pero lumiko ito palayo sa kanila. Nang makalabas sa kalye ng FO Santos, muli silang nag-inuman sa LB Square. Dito na nila naispatan si Penaranda at kanyang mga kaibigan. Si Tyron daw ang nagpupumilit na kunin ang bag ni Penaranda. Dahil ayaw ibigay ang bag, bumunot si Tyron ng balisong at sinaksak ang biktima. Sa ikalawang saksak daw napuruhan si Penaranda. Si Carl naman daw ang sumigaw na tuluyan na si Penaranda. Sa kanyang pag-amin, humingi si Beltran ng tawad sa pamilya Penaranda. Sagot naman ng tatay ni Ray. Kagabi, nagsagawa ng follow-up operation ng mga pulis sa Los Baños para damputin ang dalawa pang sospek na itinuro ni Joseph. Naabutan namin sa bahay ni Dactil de Guzman ang kanyang live-in partner, pero hindi daw niya alam kung nasaan ang kinakasama.
Hindi ko naman po alam eh.
Nasaan? Dito.
Sino yung kausap mo kanina?
Sabi nga sa'yo, wag na tayong maglokohan.
Pero nakumbinsi din ng tatay ni de Guzman na tawagan ng anak at pakiusapan na lumantad.
Nangyari dito sa Los Baños?
Saan?
Yan nangyari dito sa estudyante.
Saan, saan?
Sa estudyante.
Aba, bakit ako?
Sinubukan din namin kumbinsihin si de Guzman.
Mga nagsasabi kasi na kasama ka daw doon sa ano, sa mga suspect na gumawa nun. May katotohanan ba yon?
Ma'am, lilinawin ko lang po, mama.
Mhm.
Ma'am, natatakot po ako lumantad dyan sa mga yan. Kasi po, kahit hindi po ako yung gumawa, sigurado po ako ang sasabihin ng mga yan.
Okay.
Ayon sa Laguna PNP, anak daw ng tanod ng Barangay Batong Malaki si de Guzman. Pero ayon sa ama ni de Guzman na si Mang Boy, inosente ang kanyang anak. Pamangkin naman daw ng kapitan ng Barangay San Antonio ang sospek na si Tyron Terbio. Sinubukan namin kunin ang panig ni Kapitan Mario Montin ng Barangay San Antonio pero wala ito.
Erwin, Cheryl, patuloy ang ginagawang pagtugis ng mga pulis laban dito sa dalawang sospek. Itinaas naman sa 300,000 pesos ang pabuya para sa ikadarakip ng mga sospek. Lumalabas naman sa investigasyon ng PNP na di umano itong ang sospek na si De Guzman ay kamag-anak ng isa rin sa mga sospek na pumatay naman sa isa pang UPLB student na si Given Grace Sebanico noong October 2011. Na aresto naman to dati si De Guzman dahil sa ipinagbabawal na gamot, habang ito namang si Terbio ay may pending pang arrest warrant dahil naman sa pagnanakaw. Nakatakda namang maghain ng kasong murder ang PNP laban sa mga sospek. Erwin, Cheryl.
Maraming salamat sa iyo, June Loyola, live mula sa UPLB.